Patay ang isang babae sa tagig na maniningil lang sana ng pautang ng pagbabarilin. Naaresto naman agad ang suspect na nahulihan pa ng bomba. Yan ang ulat ni Bien Manalo. Nakahandusay at wala ng buhay nang matagpuan ng mga otoridad ang isang babae na walang awang pinagbabaril sa kahabaan ng Tawi-Tawi Street, Barangay Maharlika Village, Tagig City. Nakilala ang biktima na si Rochelle Montoya, 51 taong gulang na residente ng Balagtas, Bulacan. Ayon sa investigasyon ng mga polis, bago nangyari ang pamamaril, ay nauna nang nagpaalam ang biktima sa kanyang anak na lalabas para maningil ng pautang. May mga tama ng bala ng baril sa iba't ibang bahagi ng katawan si Montoya. According dun sa anak niya, nagpaalam yung kanyang mother na maniningil lang po ng utang. Pero never niyang binanggit kung saan at yung ano. May binabanggit siyang pangalan yung dato Rasin na alias Kuya. Yun lang naman po ang binabanggit ng nanay niya dun sa anak niya. Then uh, nalaman nga niya nung Sunday na yun, na baril yung ang mother niya doon sa Maharlika. Matapos ang walang habas na pamamaril, ay agad na tumakas ang sospek dala ang armas na ginamit sa krimen. Dahil dito, agad na nagkasa ng manhunt follow-up operation ang pulisya at sa tulong na rin ng ilang concerned citizens, ay natuntun at naaresto ang sospek. Nakita ng witness natin na nandun pa rin sa area yung suspect nung nakita niya nung pagbaril. Kaya nga po, nagpapasalamat po kami dun sa witness kasi uh, nakipagtulungan po siya sa amin. Kasama po siya. Yung witness po siya kasama po siya pagdating dun sa area ay nandun pa at saka at po yan tinuro niya. Mariin namang pinabulaanan ng sospek ang akusasyon laban sa kanya. Hindi po yan. Hindi po yan. Napadaan lang ako. Bumili lang ako ng ano. Bumili lang ako sa Narecover din kay alias Dato Rashid ang isang bomba na mariin din itong itinanggi. Wala, walang na wala nang sa akin na gano'n. Wala naman akong gano'n eh. Nasa kustodiya na ng pulisya ang sospek na nahaharap sa mga kasong murder at illegal possession of an explosive device. BN Manalo, para sa bayan!